Hi mga kanegrang ina, ayan, nandito ako ngayon sa aking Marcy, kay Janice, kasi today is campaign day ni Consi Jomeng. Ayan, Jomeng Dizon. So, ayan, talagang todo support talaga tayo. So, si Zion, inilagak ko na muna doon sa dapat niyang lagak. <laughs> So, si Zion, kasi napaka-importante ng event na to para sa akin eh.
Wala pasok?
No?
Wow, bago ka pa lang, pangilang absent mo na ah.
So, ayan. Di ba may maingay dito? O, ay napakaingay. Oh, mga kanegrang ina. Yan, dito talaga ang tambayan ko.
Shout out nga po, Negrang Ina!
Oh, ayan. Karap mo na si Negrang Ina. Talaga ganun kalupit si Negrang Ina. Sina-shoutout pa. So, ayun naman si Ninay, ang anak ni Janice. Pero hindi po yan tiyanak, ha? So, <laughs> so ayan. Kape-kape muna kami habang naghihintay kasi medyo maulan. Alam mo ba ang sign ng ulan? It's a blessing. Kasi first day of campaign. So, umulan, blessing yan. Panalo na yan. Diba? Yun na yun. Claim it. Walang sana. Claim na yan. Diba? So, dito tayo to, to support. ten days daw. Pero it doesn't mean na ten days ako sasama. Siguro may mga specific day na sasama ako ulit. Kaya kasi libre kain, kaya ako sumama eh. Actually, <laughs> joke. Joke lang. Hindi, joke lang yon, no? So, guys, ayan, kita-kits tayo later sa campaign. See ya! Akala ko mahulog ah.
And ayan na nga po mga kanegrang ina, kami ay sumakay na sa trolley with Consi Dominguez Dizon.
Dito na lang ako sa kulot na ito eh. Abo. So, ayan na nga po mga kanegrang ina. Kami po mag-i-start ng mga kampanya with ayan, si Ponzi, Jomeng.
At kami pupunta na sa labasan para mag-start na mangampanya.
Diba?
And thanks God, tumila din ang ulan.
Nakasakay kami ngayon sa trolley. So, ayan, later.
Ina na naman ang kulay natin. Dapat nagganto kasi.
At ayan, makikita nyo naman, nag-i-start na kami mamigay ng tarpaulin sa mga tricycle driver, diba?
Okay na yan.
So we have ten days. ten days para mangampanya kasi sa thirty ay botohan na po.
So, ayan po mga kanegrang ina, nagkakabit kami ng tarp para kay Consi Jomeng Dizon. So, medyo maulan today kaya pinatila-tila muna namin. Kaya medyo tinanghali kami ng alis.
At ayan na nga po mga kanegrang ina, kami ay tapos na magkabit ng tarpaulin sa aming nadaanan. So ay nangunguna ang ating konsehal na si Consi Jomeng Dizon. Kaya't ayan, kasunod si Konsehala Chos.
Yan, bait ni ate.
Konsehala Janine.
Pinagkabit kami ng tarp sa kanyang harap ng bahay. So, ayan po mga kanegrang ina, papunta kami kila Kapitan. Check natin kung nandito pa ba si Kapitan. So, ayan na po mga kanegrang ina, ayan na si Kapitan, di ba?
And finally, andito na kami kila Kapitan at tinutulungan namin na mag-ayos ng tarp para we are all good to go.
Pangangampanya na din at talaga namang isa lang ang kulay ng aming mga damit.
Ayan, di ba nangunguna si Cholo?
Nandun ho yung one by one eh.
Ayan, tara na at magsugod bahay. Di ba walang makakapigil sa amin kahit umuulan.
Thank you, ate!
Pwede kami maglagay ng
Yes po, pero uuwi po yun.
Sa Batangas.
Alam naman po yun.
Eto po.
Basta kap, ano, meron din kami. Si Kuya Tino, konsehal.
Man. Oo, oo, kandidato diyan.
Ayan si ate.
Ah, sige.
So, good morning.
Opo, Kuya.
Medyo naistorbo namin si ate ngayong
Si
Ah, Nene po.
araw na to.
Ayan, ano, anak, anak ni Nene.
Ay, ay nagdi-dispatcher.
Nunez din, oo.
Opo.
Opo, nasa Batangas po si Mama, ano, ano nandun sa namamasukan.
Batangas. Si Kuya po, nandyan, wala.
Kakalabas lang ka.
Kalalabas lang.
Pero sabihin ko po, punta kayo dito.
Sige nga, salamat
Oh, sige.
Kain po.
sa'yo. Thank you.
<laughs> Kain po kayo.
Sige ate, sensya na sa istorbo. Maraming salamat.
So, ayan na nga po mga kanegrang ina, nandito kami sa Bangkal ngayon. And can't you see? Ayan, nag-uumpisa na po kami magkampanya para kay uh, Konsehal Jomeng and kay Relek Relly Palis. So, ayan ang mga nagaganda, mga babae ng Los Baños. O, di ba? Mapuputi talaga sila. So, ayoko tumabi sa kanila eh. So, ayan, <laughs> inintay namin sila, Kap, kasi mayroong binisita. So, uh, siguro mga hanggang ano kami dito, mga twelve A M, Chos. Then, mga ano lang, mga maghapon. So, ayan, lumalabas na po sila. And then, let's go! Good morning po. Good morning, ate.
Ayan na po si Negrang Ina, nangangampanya. Ha? Ayun si Negrang Ina, oh. <laughs> Ganda! Ito po si Cholo, si Red, si Teo.
Mga kanegrang ina, di ba marami tayong kasabay ngayon sa pangangampanya? Di ba iba-ibang, iba-iba ang dalang mga manok? So, ayan po, please, thank you so much for subscribing, Negrang Ina, and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. So, ayan, ang Negra Ina Squad din yan. Buong Los Baños. So, ayan, kaway ko, Ate Luz. Supportahan po natin. Let's support each other, guys. Wala akong magkakaaway dito. Lahat tayo magkakakampi. Yes. So, abangan nyo rin ang magiging Zumba ni Negrang Ina sa San Antonio Basketball Court. Thank you!
Ang kampanya po. Uh, support na lang po.
Ayun, so ayan mga kanegrang ina, nandito na kami sa may palengke ng uh, Los Baños. Then maya-maya kami ay tapos na. Diba? Ayan, oh, nahihiya, biglang nahiya.
Ayan naman talaga at walang katigil-tigil na pagkakabit ng tarpaulin.
Diba? Kanina, iyaw ka ng iyaw na Negrang Ina. Ay, Negrong anak.
Napakasipag naman talaga ng aming mga kasama.
Negrong anak. Ayan, mga anak-anakan, diba? Ayan, mag... So, nangangampanya pa rin kami po dito. Ayan, si Kap at si Konsehal Diomedes Dizon.
Ayan, as what you can see, si Ninay ay nakaupo na at mukhang napagod na sa paglalakad. At ayan ang kanyang nanay na si Mars Janice.
Si panganay.
So, ayan mga kanegrang ina. And then, nandito kami nangangampanya. And thank you so much uh, for subscribing my YouTube channel. And your name?
Casey.
Casey. Ayan, thank you so much, Casey. So, supportahan natin yan, ha. Thank you so much. Bye! And good morning mga kanegrang, and also we are done sa morning campaign namin. Then mamaya magkakampanya ulit sa hapon. And then ayan po si Consi, uh, Deomeng Dizon and ang ating Kapitan Relly Palis. So supportahan natin si Kapitan. Yan sa mga friends kong taga San Antonio, shout out. Support nyo si Negrang Ina. Don't forget. Thank you. <laughs> So ayan mga kanegrang ina, nakatrolley kami ngayon. So ayan na po. Diba? Oh.
Baka itinuplatan.
Pauwi na kami. Oh, baka maplatan yung trolley. So dahan-dahan lang ha. Baka kami magtaob. Ako ang unang dali dito. <laughs>
Malamang.
Kasi ako ang nasa unahan. Diba? Okay lang malaglag, makapag-vlog lang. <laughs> So ayan ang aming journey sa first day ng campaign ni Deomeng Marigalig Dizon for Kagawad. So mamaya for sure meron tong kainan. <laughs> So bye! Hindi ito yung kakapit ako. Eh, pang ano ko to eh.
Dito mo lang ilalagay ng daming yero eh.
Nakakapit ako. <laughs>
Ayan o.
Tapos may train, oh. Pang material yan eh. Oh, ba't nasayad?
Uy! Oh, sayang daw.
Kinakabahan ako eh.
Ah, tiyaga. Tiyaga, tiyaga.
Teka lang.
Ayan, malapit na.
Basta tayo, basta tayo maglakad.
Oh. Dito na pala tayo eh.
So ayan na nga po mga kanegrang ina, ito na talaga. The wait is over. So after natin mga kampanya, ang pinakaiintay ni Negrang Ina ang Kainan sa bahay ni Konsehal Dizon. At ang nagluto ay si Ate Telma. Dala-dala ni Negrang Ina yung kaldero. Talagang gutom na gutom na dahil nga naman sa haba ng aming nilakbay. At kitang-kita nyo naman, nag-gain na ang ating weight. Grabe naman talaga. So kamayan to kahit may sabaw. Kamayin na natin ang sinigang. At ayan na nga po mga kanegrang ina, lalaban na. <laughs> Sasandukan ng kanin, di ba? Dapat pala hindi ko binitbit yung rice cooker. So talaga naman nagmamadali ako para makakain. At ngayon kasi, ngayon lang ulit ako makakasabay sa pagkain sa pamilya Dizon. Kasi talaga namang before, nung kalilitan pa ng aking mga anak, dito talaga ang aking tambayan sa kanila. So tumatayo na ring mentor for me ang mag-asawa before, di ba? Si Ate Telma at si Kuya Jomeng. Talaga namang wala akong masasabi. Hands up naman talaga ako sa kabaitan ng mag-asawang ito. Kaya naman feel at home ako sobra. At ayan na nga po ang ating ulam, ang sinigang. At alam nyo ba, may bonus pa yung sinigang na yan kasi merong sinaing na tulingan na pagkasarap-sarap naman talaga. Actually, ako yata yung huling tumayo sa kainan na to with matching dessert na saging.
Kami si Kabayo kung tawagin.
Ayan, nasa likod ko talaga napakatamis ng saging na yan.
Ano ba yun?
Ano ang plato to, Telma?
Ha?
Kainan na! Aya, wala muna tayong usap-usap dahil gusto natin seryoso tayong kumakain, di ba? Sobrang sarap, bagay na bagay sa panahon, ang mainit na sabaw na sinigang na talaga namang mapapakindat ka sa asim at sobrang sarap with matching patis na may sili. Pampagana talaga, sobra. Thank you so much, Ate Telma, sa pagluluto sa amin.
Oh, nakakapagsubo na si Janice. Ako'y wala pa eh.
Oo, ano yan? Large at saka X L.
May patis yan, maalat siya.
Walang asin, no?
Saan kaya may tindang cable tayo? Apat yun eh. Apat na sa bibilang mo sa di times four yun.
Lahat ng D B Mart na bumibili ng sarado.
Hindi, bumili na na limandaan. Si, si Grace.
Ayun ang pinakita natin doon?
No, sabi ko na ng t-shirt.
Oo nga, laway na laway nga siya, di ba?
Leader ko yun eh.
So, ayan na nga po mga kanegrang ina. Tapos na tayo sumama sa pangampanya. So, baby time with Rara. So, ganyan si Rara pagka halos maghapon mo siyang iniiwan. So, baby time yan. Mm. Love na love ko yan. So, talaga namang napakasaya ko kasi nakasama ko sa pangangampanya ni uh, Kapitan Relly Palis and then si Consi Jomi, Jomi, <laughs> si Consi Jomeng Dizon. Ayan, so support po natin yan. At si Rara yung pabebe naman talaga, oh. Mm, love na love ko yan, si Rara. Ganyan po, sanay po siya nang nakahiga sa unan, nasa kama. O, ayan. So, yeah, medyo takpan natin yung baba na part. Babae pa rin siya. So, ayan, balik tayo sa mga gawaing bahay natin. Thank you so much dahil kahit papaano talaga namang nalibang tayo sa araw natin, yung kalahating araw. And today, walang pasok kasi medyo not feeling well si Sir Shera. So, Sir Shera, get well soon po. Drink a lot of water and inom tayo ng gamot. And syempre, kumain. Kasi masyadong busy si Sir Shera. So, sometimes kahit pagkain, nakakalimutan niya ng gawin. That's bad, sir. So, kailangan natin kumain talaga. Don't skip meal. Yan po. Kasi we will uh, If we skip on our meal, ayun, bumababa yung resistensya natin, nanghihina tayo, and, di ba, ang mag-end up minsan sa starving. So, hindi na po healthy, guys. So, I will, uh, let you know more. I will share more about the proper nutrition and healthy lifestyle. Pero, syempre, hindi man ako perfect. Kahit ako si Coach D, they call me Coach D before Coach Dixon. Kahit naman ako isang coach, minsan, di ba, nagkakaroon tayo ng time na masarap kumain, gano'n, medyo nawawala tayo sa sirkulasyon ng pagda-diet natin. So, minsan lang dapat, hindi lagi-lagi. Unlike yung katawan ko before. So, yung si Rara, napaka-sweet. Mm. Rara. So, paano guys? Thank you so much. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Thank you. Bye!